Pagkain. Ang masusustansyang pagkain ay kabilang sa mga pangunahing pangangailangan ng pamilya. Upang mapanatiling malusog ang katawan, kumain ng tinapay, itlog, gatas, isda, karne, gulay, at prutas. Ano-ano pang pagkain ang nakapagpapalusog ng katawan? Mga halimbawa ng pagkain na nagpapalusog sa ating katawan ay ang iba't ibang gulay tulad ng ampalaya, talong, sitaw, kalabasa, kangkong, upo, patola, pechay, malunggay, at carrot. Nagpapalusog din sa ating katawan ang mga prutas tulad ng pinya, mangga, saging, ubas, mansanas, dalandan, avocado, pakwan, papaya, at bayabas. Ang mga pagkaing nabanggit ay masusustansya. Ang mga ito ay isa sa mga pangunahing pangangailangan ng mga tao. Nararapat na kainin ang mga ito upang maging malusog ang ating katawan.